Hello mga ka-ideya! Please like our Facebook page and subscribe to our YouTube channel for more videos. Maraming salamat! Alam mo ba kung ano-ano ang mga tungkulin at kung magkano ang sahod ng isang konsehal? Ang mga konsehal ay kabilang sa konseho o grupo ng tao na naglalayong mangasiwa at mamahala sa isang city o municipality. Sila ay karaniwang pinamumunuan ng Vice Mayor. Ang sahod ng isang konsehal ay depende sa kung anong city o municipality ang kanilang nasasakupan at anong class ito napapaloob. Halimbawa, ang Quezon City ay kabilang sa maituturing na Special City at mayroong Salary Grade twenty-seven. Isipin mo, sumasahod sila ng one hundred twenty-eight to one hundred forty-four thousand pesos kada buwan? Wow! Sana all! Ang mga pinakamababang class na municipality naman ay sixty-five percent ng Salary Grade twenty-four na sumasahod ng fifty-seven to sixty-four thousand pesos kada buwan. Ang bilang ng mga konsehal sa Metro Manila ay depende kung ilang distrito ang napagdesisyonan ng Commission on Election or COMELEC. Ang isang distrito ay may anim na konsehal at ang Maynila ay binubuo ng anim na distrito kaya mayroon silang tatlumpu't anim na konsehal. Ang mga municipality naman ay may walo, maliban sa Pateros na may labindalawa dahil meron silang dalawang distrito. Ang konseho ang nagbibigay ng mga prangkisa o permiso na ibinibigay ng gobyerno sa mga tao upang mapahintulutan silang makapagnegosyo at mga permit sa isang lungsod. Sila rin ang may karapatang gumawa ng mga ordinansa at nagpapasya kung ano ang mga programang gagawin ng isang lungsod para sa kanilang nasasakupan. Ikaw, may ideya ka bang gusto mong i-flex para sa konseho nyo? Ideya mo, i-flex mo! Ang lahat ng pagbabago ay nagsisimula sa isang ideya. Visit ideya p h dot com.